So, magandang araw sa inyo mga kabray. Welcome back. Ngayon, salamat sa inyong suporta guys. Ngayon, may i-react lang ako guys sa natawa ko. Matagal na tong video na to pero nakakatawa. I-react ko yung kambing na tumatahol. <laughs> Kambing na to guys. So, panoorin natin. Eto na.
Mm.
Puta guys. Kambing. Ibang klaseng kambing to. Tumatahol. Kala ko tuloy yung mga kabarkada ko na
Mm.
kinagat yung aso yung lalaki, tapos yung umakyat na yung ang tawag dun, yung umakyat na yung tabi sa ulo, yung tinapik ko na siya, biglang tumahol ang aso.
Tumatawa. Mm.
Ano ito, kakaiba na to, kambing na to.
Ah.
Kambing na to. Siguro training, saktong training to. Late pa tumatahol. <laughs>
Mm. Kawawa.
Siguro training to sa amo niya na tatahol. Ito lang yung kambing na tatahol.
Mm.
Yeah. So yun lang guys, share ko lang. Salamat sa panonood. Yan lang.